Napakabait talaga yung pabo natin, oh. Hindi talaga masungit mga lodi, oh. 8 piraso yung itlog niya mga lodi, kaya abang-abangan lang natin mga lodi yung pagpisa nito. Update ko mga lodi sa inyo. So ayun mga lodi, isang magandang araw sa inyo mga lodi. May balita ako sa inyo mga lodi, yung ating pabo ay naglimlim na. Kaya ipakita ko sa inyo mga lodi yung aking pabo na naglimlim. So ayun, bago ko ipakita sa inyo mga lodi ay kung gusto niyo magpa-shoutout, paki-comment lang sa comment section mga lodi. Tapos kung bago ka pa lang nanonood sa aking video ngayon ay pwede ka mag-subscribe, click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Ito pala yung labas ng bahay ko mga lodi, oh. Pasensya na mga lodi, yung bahay natin ay hindi tayo nakapaglinis masyado, hindi pa natapos. Kaya ayun mga lodi, puntahan natin. Tingnan natin mga lodi. Dito lang to sa likod ng bahay ko mga lodi. Ito yung mga huli nating mga limuko, no. Medyo maganda na sila tignan kasi 5 piraso. Pero mag-time tayo sa pag-bird hunting pag wala ng hangin, kasi mahangin dito sa amin. Kaya hindi pa ako nakapag-bird hunting, pero susubukan ko mga lodi pag bird hunting kung wala ng hangin. Kasi ngayon na araw ay napakahangin talaga, kaya hindi ko nag-bird hunting. Subukan lang natin mag-bird hunting kung makahuli ba tayo, kung testing lang natin. Dadayo tayo sa ibang lugar kung sana makahuli tayo para hindi tayo mapagod, kasi nakakapagod talaga mga lodi basta wala tayong huli. Malayo pupuntahan natin tapos wala tayong huli, kaya mapagod tayo. Ito pala yung laki ng pabo natin, no? Partner ng pabo natin ng limlim. Dito tayo sa area ng sagingan, papunta na tayo sa ating pabong naglimlim. Ma! Kanding ma! Wa ba na ning sabsab ng saging? Saha, way saha ana?
Oh, napakakapal na yung damuhan dito sa ating area ng ating mga tanim na saging. Ang plano ko dito mga lodi ay isprayhan ng pampatay ng damo. Kaya hintay-hintay lang tayo ng blessing na darating sa atin para maisprayhan na natin para wala na tayong problema. So yun mga lodi, puntahan na natin yung pabo. So nandito na tayo mga lodi, oh. Ito pala yung pabo natin, oh, naglimlim na. Yung kanyang nilagay sa kanyang hapin sa kanyang pugaran mga lodi ay isang tanglad. Kasi madaming bunhok dito sa amin mga lodi sa pugaran, kaya sabi nila gamot daw yung tanglad sa bunhok, kaya ito ang nilagay ko. Tapos nilagyan ko din ng damit para sinigurado talagang mapisa. Kasi first time kong makatingin sa pabo nga naglimlim. Kaya excited na ako mga lodi na makapisa siya para dumami na yung pabo natin. Ito mga lodi ay bilangin natin yung itlog niya mga lodi kung ilang piraso. Bisag manglabog to mga lodi. Tingin lang mga lodi ha, wala kasi tayong taga-video kaya sariling sikat tayong video. 2, 4, 6, 8 piraso mga lodi. Ayun. Wag lang nating disturbuhin mga lodi, baka mangluod ba. First time pa natin na nakakita ng pabo naglimlim. Pero mabait yung pabo ko mga lodi, oh. Hindi talaga hindi nanuhik. Sa Bisaya, wala nanuhik ba? Pisain mo yan lahat. Rosemary. Ang pangalan pala nito na pabo ay si Rosemary. Yung may-ari nito, ang pangalan ay Rosemary. Tapos ito pala yung lalaki, ang pangalan nito ay si Danny. Danny, kasi yung may-ari Rosemary at Danny yung pangalan. Ayan. Mama ko naghaling. Oh, ito yung mga manok natin, oh. Dito lang nagala-gala. Tayo ay mayroong upuan dito, tambayan. Tambayan natin. Dito tayo magtingin-tingin sa ating mga alagang ibon, pawala sa stress. Kasi malamig dito kasi madami tayong punong saging na tinanim. No? Kaya maganda tingnan yung area natin, parang farm na farm na talaga ng punong saging.
Pero may plano ako dito mga lodi, pag matapos ko ng tanim sa aking area ng sagingan ay plano ko na din na magtanim ng prutas. Yung mga prutas na lansones, rambutan, nangka, yung masarap kainin na prutas, mangustin. Yun ang mga plano kong itanim dito mga lodi pagkatapos kong magtanim ng punong saging. Ang lupa na to mga lodi ay ang laki ay isang hektarya mga lodi, kaya halo-haloin ko pagtanim ng mga prutas. Pero malapit na tong matapos magtanim ng saging mga lodi, kunting tiis na lang. Ang problema lang dito sa amin mga lodi, wala pang ulan kaya hindi tayo na makapagtanim ng palagi ng punong saging. Maganda talaga mga lodi magtanim ng saging maulan kasi mabubuhay agad yung ating mga tanim. So yun o, yung mga tanim natin bago. Ito, hindi ko na vlog to dito nagtanim mga lodi, walang taga-video. Mahirap talaga mga lodi mag-vlog tayo na walang taga-video. Mainit na naman dito sa amin na probinsya mga lodi ng Bohol. Ito yung mga alaga nating manok, dito lang nakagala. Maganda talaga dito pag malinis mga lodi. So ayun mga lodi, hanggang dito lang yung aking video. In-update ko lang yung aking pabo na naglimlim. First time kong nakakita ng pabo na naglimlim. Kaya yun lang ang ating content for today. Kung bago ka pa lang sa aking channel mga lodi ay pwede ka mag-subscribe, click the notification bell para lagi ka updated sa aking video. So ayun, dito na tapos ang video ko mga lodi.